Oo, tama na to.
Wala raw po naapektuhan na commuter, sabi ni ng magiting na chair ng LTFRB, Teofilo Guadiz III. Wala raw naapektuhan na commuter. Ayan.
Walang naepektuhan na commuter na naka-private car.
Ayan. Pera lang yung mga
Naka-private car. Oh, yan.
dahil naka-private.
Naka-private car sila.
Ayan.
Hindi sila na-apektuhan.
Oo. Wala raw naapektuhan. Paano kanya kaya nalaman?
Nakakotse siya eh.
Pero matanong ko lang, yung mga ruta, bakit hindi yun ang yung
Siguro maybe.
Ayun na nga.
Teka muna, teka muna. Gusto ko lang upakan itong Guadiz eh.
hindi kasi Guadiz.
Ah,
Eh wala raw naapektuhan commuter eh.
yan.
Paano mo nalaman yung Guadiz?
Nakakotse nga eh.
Paano mo nalaman? Eh parang pinagtatakpan mo.
Bro, meron silang telemetry room sa LTFRB na may mga command center, may mga bank of screens yan.
Command center. May command center.
Meron na bang ganon ngayon?
Nakikita yan doon. Para sa MMDA din, para din si
Nakikita yon. O, para rin si acting chairman.
acting meron din sila niyan. Doon nakaka-monitor sila.
Yan.
Kasi daw, walang apektado. Kasi daw, 80% sumali na sa kooperatiba.
Cooperative. Yan.
Yan. So yung 20%, hindi pa sumasali, nag-strike. Okay? So, eh alam naman natin, shortage ng public transport pag rush hour. Kahit 1% lang ang mawala dyan. Kasi nga yung 100% na yung tumatakbo, hirap pa rin sumakay ang mga tao eh.
Ano pa kaya yan?
Okay? Hindi ko makita yung logic nito si Guadiz eh.
Okay.
Okay?
Ikaw naman.
Meron 20% na hindi bumiyahe pero walang apektadong commuters. In the first place, 100%, uulitin ko, eh kulang na nga.
Ikaw naman, pare, huwag mo hanapan ng logic. Illogical nga eh. Wala siya eh. Wala sa
In other words, magsasalita ito na wala namang facts na hawak. So wala daw naapektuhan, sabi ni Ginoong Teofilo E.
chairman.
Guadiz III, na inakusahan ng kanyang assistant noon na tumatanggap. Yeah, inakusahan siya. Pero hindi dininay niya yun.
Di na niya yun.
At ako hindi naniniwala. Ikaw naniniwala ka ba?
Basta ako, ang masasabi ko dyan sa <laughs> ganyan na mga pag-iisip, eh talagang wala sa hulog.
Yeah.
From the very start, inaamin nila paring Joel, paring Conrad, inaamin nila na hindi nila naayos yung mga prangkisa.
Hindi siya wala sa hulog. Hindi. Oo. Oo.
Inaamin nila yan. Pangalawa, hindi nila alam kung magiging profitable kung cooperative.
Hindi, wala.
Di ba?
Hindi, pag na-establish na raw yung ruta, malalaman na.
Wala sila. Eh, ba't kayo nagpa-modernization?
Hindi nga dapat yung ruta ang inuna dapat eh. Kasi yung
Eh, mahirap gawin yun, parang Joel.
No, but that's the most basic.
Huwag natin asahan, ha?
3 to 5 years daw yan.
That's the most basic.
2, 3, 5 years.
Kasi yung procurement ng kung anong class of vehicles, madali, ayan, that will follow.
Tingnan mo ah.
Yung pag-organize ng mga ano.
Ang haba ng kanilang allowance from 2 to 5 years bago magawa yung ruta.
Pero, hindi.
Hindi kayo computerized?
Kasi from the ruta, malalaman mo kung ilan ang kailangan mo talaga na units, ilan ang mga prangkisa, yung ganun eh.
Ano? Hindi ganito yan eh. Para malaman mo kung ilan ang kailangan na franchise sa isang ruta, alam mo ilan ang sumasakay doon.
Oo, yan. Precisely.
Traffic, the traffic.
Okay? Ngayon, kung alam mo yun, isang pindot lang ng computer,
Wala ang computer.
But
hindi mo na kailangan ng,
Hindi nga.
the collation of the routes has to be done on the ground.
hindi mo na kailangan.
Kailangan, I don't know kung LGU based or something right there and then. Yung sinasabi mo, for example, Pasig to Quiapo. Yung mahaba yun. Merong may ikli, Bicutan to Doña Soledad or something, Sucat, ganyan.
Okay?
Yung mga ganong klase ba? May mapa ka talaga,
Alam mo, ito sitwasyon ng LTFRB.
Walang
ilalatag mo.
Sa pagkaalam ko, yung mga original na ruta, hindi na nila binago yon.
nangyayari sa atin.
Naglagay sila ng mga, kumbaga nagpatong ng mga ruta-ruta. Number.
Alam na nila kung ilan ang volume nun.
Oo.
Hindi.
Yung, nung umpisa, nung sila, 50 years ago, ito
Alam na
Ang tagal na nun.
<laughs> yung prangkisa.
Nagbago na ang Metro Manila.
years.
Nagkaroon ng mga BPO, nagkaroon ng construction.
Ito na nga, hindi, alam mo kung kaya nga ganito ang sitwasyon yan. So may ruta, hindi nila binago yan.
Okay.
Tapos nagdagdag, marami sa sumasakay. So nagkaroon ng pressure ngayon, nagdagdag sila ng iba-ibang klaseng ruta, yung point to point, yan, ruta yon.
Oo. Okay yun.
Tapos yung iba naman, pinabayaan nila yung ibang local governments na maglagay din ng sarili
Ayos yun.
Sariling rota.
nila within their jurisdiction.
Magulo yan.
Yan ang mga gulo eh.
Lalong gumulo.
Lalong gumulo.
I'll give you an example. Yung ginagawa nilang Villar City, may bago ng season.
Yan. May sariling
Suddenly, nagkaroon ng malalawak na lugar na obviously may planning na magkakaroon residential, commercial. So, ano ruta ron?
ruta yon.
Ano ruta ron?
May sariling ruta yon.
Wala, wala. Oo. Ngayon, kanya-kanya.
May sariling ruta.
Binigyan na ng franchise.
Bibigyan yon. Yan nga ang problema dito sa franchise system natin eh.
Oo.
Because there is no route management system for that particular
Hindi ba pwedeng ganito?
No.
Establish muna.
Oh, yan.
Etong linya na to, halimbawa, Quiapo, Cubao.
Yan.
Ganito kadami ang volume niyan.
ang sumasakay dyan. Oh.
So, ganitong karamin dapat ang sasakyan na nandyan. Tapos, pa-bid out mo yan. Di ba pwedeng ganon?
Pare.
Kesa sa i-award mo yung franchise on your own na with your full discretion, ikaw lang ang magde-determine.
Yun ang inaangal po ng mga ano.
They will not award daw. Ang mangyayari daw, kailangan ang tawag dito, maggrupuhan sila ng cooperative.
And still, pwede kang paboran ng cooperative na to.
Yun. May nagbe-bestow ng ano, ng
Eto, hindi ko muna pansinin. Oo, ng
Ito
prangkisa,
favor.
nga ang problema.
ng favor.
Hindi.
Ah.
<laughs> Hindi naman. They will dispute that.
Ito nga ang problema. Hindi nila alam yung base eh. Saan nag-umpisa itong mga ano yung base mo ng prangkisa?
Ilan ba volume na sasakyan dyan? Oo.
At saan yung mga yung sinasabing 5,000 franchises, baka hindi totoo yun. Kasi hindi rin natin alam kung ano yung mga ruta na yan.
Ano, oo.
They don't have a computerized system. They don't have. They hear, they work out, etc., and then they work it out. Ganun lang yan. Pumunta ka ngayon sa LTFRB.
Kailan ba na-invento yung computer?
Pumunta ka sa LTFRB.
1990, 1990?
If you take a look
<laughs>
Oh, sa LTFRB.
at
Oh, hindi. Ako.
their database, ano eh, pira-piraso yun. Yun nga yung problema dyan. Eh. Ang suggestion namin from the very start is ayusin muna ninyo yung inyong database.
Oo.
Para intindihin natin kung ano. Kasi dati, meron nang ginawa rin ang Japan, and JICA, na study tungkol dyan sa mga ruta-ruta na yan.
Nagpa-press briefing po ito eh. Si daw Undersecretary Ortega dyan sa Malacanang.
Yes, Shandy.
Okay? Pag daw po naayos na yan rota, mga 2 to 3 years, tsaka raw po maglalabas ng modern vehicles. Yan. Okay, 2 to 3 years. So, ibig sabihin 10 years bago.
So in effect, you have already suspended.
Tagal niyan. Kasi, right.
You have already suspended the modernization plan.
Anong nangyari nung past 7 years na merong modernization program, hindi nila pinag-aralan yung rota?
Gulo. Gulo nila. Gulo. Up to now.
Hindi.
Up to now. You ask them, ano yung mga ruta? Kasi, yung sinasabi nga ni Parin Joel, may rutang mahaba, may rutang
Oo.
Okay, maiksi.
For example, yung Washington Buendia, ang ikli nun.
maikli. Oh, yeah. Oh.
Di ba?
Oo, may franchise yun.
May franchise yun.
May franchise yun. At saka may mga franchise yun, minana-mana na.
Oo. Hindi po pwede ituloy yun somewhere.
Yun na nga yung gusto natin
Oo.
Ah.
malaman.
That's an example.
Ano yung...
Oo.
Kung galing sa Buendia, papunta ng Washington, di ba pwede ituloy yun somewhere? Kaya ngayon, traffic doon sa mga both ends. Niyang rota na yan. Kasi doon tumatambay yung mga jeep.
Oo.
Oh, tambay na yun.
Oo.
So walang dire-diretso.
Hindi dire-diretso yan. Pero may jeep na dire-diretso rin. Yung mga ganun eh.
Meron, meron.
Oo.
May mga... Kaya hindi maliwanag.
Yan, yung show. Yung show na yan, ang haba niyan, bro. Makikita mo.
Oo, merong yung show, maraming rota yan.
Ang daming jeep yan. Maraming rota yan.
Merong Pasig Taft, Merong Pasig Echague.
May Quiapo.
Merong, ayun nga, yung Quiapo papuntang Taft.
Oh. Yan mga ganun.
Basta, ang sinasabi lang natin, the hard work has to be done with regards to the route rationalization, yung ganon.
Ang dami rota.
Matagal na ano yan, yan yung ano na yan, mga 50 years ago.
Matagal na yan, oo. Mm.
Ha? Yung the hard work, ayusin mo yung prangkisa, hindi nga nila
Oo.
Since the 70s,
since the 70s.
Eh, hindi mamamodern.
Yung 70s na ayos yun.
PUV, RMP, hindi mangyayari yan.
Kaya noon kasi, wala pa masyadong mga ano doon, problema-problema.
saka konti lang ang tao.
Kukunti pa lang nung kasi.
Ngayon, mahirap na noon.
Pero mahirap na rin ang public transport noon.
Oo.
Pero, please remember this, yung mga buses noon, halimbawa JD, MD, etc., etc., maayos yung mga ruta nila. At mas marami ang
Lahat ng bus maayos ay ruta. Ang may problema noon, pare, mga jeep.
capacity nila maayos. Ang problema talaga yung mga interconnection, etc., etc., at saka yung mga ruta na, halimbawa, show, Pasig to Quiapo. Dati ang nag-ano lang magmula Quiapo hanggang Taytay or Cainta, yung G-liner. Yun lang, yun ang ano, wala namang mga gaanong jeep niyan.
I'll be kind to the proponents of the PUV, RMP, tsaka LTFRB. Baka ang kanilang gustong strategy really muna is get the jeeps off the streets first.
Ay wala nga.
Well, ang purpose ng
Hindi mangyayari.
Get them off muna, alisin muna sila ron.
modernization, hindi,
Kasi meron ng mga modernized, di ba yung mga kipot na bus na puti na yun na
ang konti lang noon.
Konti lang yun.
Kasi nag-release na ng pera ang gobyerno.
nga. Oo eh.
Pero hanggang ngayon, di pa nila alam kung mababayaran sila o hindi.
So that's not a good strategy. Tanggalin muna lahat sila.
Kasi wala pa yung rationalization ng ruta eh.
Okay.
Hindi mo pwede sabihin na tanggalin mo muna yung jeep eh.
Oo.
Hindi pwede yun. Kasi, eh, ano sasakyan ng mga tao?
O ngayon, yung pag-asa po natin ay yung mass transit.
Unang-una.
Ay, wala pa.
Umaandar ba yan?
Wala pa.
Yung bang subway?
Yan.
Andyan, nakatenga.
Diyan, nakatenga.
Ayan, oh, nakikita ko eh.
Yung bang LRT1 extension?
Nako,
Ayos na ba yon?
Lalo na.
alam mo, finally, pinuntahan ko. Tumigil yung pinangako ni Ping Alfonso. Nakatigil dun sa may SM, sa ano, SMB, Sucat.
So ano nangyayari sa public transport? Okay.
So,
Yung EDS.
Wala to.
it's a train, it's a railway to nowhere na tumigil na gano'n. At what the hell happened?
Oh, wala na yan. Wala yan.
So, yung nakakaila, apat tayo, apat na linya. Hindi pa tumatakbo yung pang-apat, yun yung MRT7. Okay? 1979, sinimulan natin yung LRT program.
Okay.
Si Imelda Marcos noon.
At nag-ayos yan.
Metro Manila Commission.
Mm.
Naalala ko to, kinover ko yan eh. Okay? 79, nagsimula rin gumawa ng subway ang Hong Kong.
Mm.
Kasabay natin, in other words. Ilang taon na ngayon?
Ang nakakaraan, nakakatatlo pa lang tayo. Pang-apat nga yung MRT7, pero mukhang kailangan matatagalan niya, madidelay dahil pinabago yung ruta nung mga siga doon somewhere in San Jose del Monte. Ayaw nilang daanan yung... ayaw nila magbigay para doon sa magiging depot. Okay? Tapos yung subway, eh naaantala pa. Yung mga extension nito, mga railway na to, eh hindi umaandar. Paano yan? Yung Hong Kong, buong Hong Kong, pati doon sa New Territory, puro subway na.
Connected na sila.
Connected na sila. Parang nakakainggit, naiinggit ako sa nangyayari dito sa ating transport. Naiinggit ako sa iba. Ang Malaysia, gano'n na rin po.
Kompleto sila.
Kompleto na ng rota yung KL. Nauna tayo dyan.
Walang sinabi yung mga yon.
By a good 20 years.
Walang sinabi. Indonesia, mga Malaysia, mga Thailand, wala.
Oo, Thailand, Bangkok, Bangkok.
Alam mo niyo po, ang ginawa ng Seoul, ng Korea, taon-taon meron sila $1 billion ina-allocate dyan sa subway. Taon-taon. So in a matter of 10 years, I think, yari, nakumpleto nila. Yun.
Ibig sabihin, wala silang mga major real estate developers na naglalabi na dito idaan yung stasyon, mga ganon.
Meron, pero hindi sila pumapayag.
Hindi sila pumapayag.
Ba?
So walang corruption.
At saka, pag sinabing
Right of way, yung mga ayaw magbigay ng kanilang lupa.
ito ang alignment, yun na yung alignment na yun. Hindi pwedeng, ito ang alignment, pero kailangan baguhin natin.
Baguhin natin.
Walang ganyan.
Walang ganon?
Wala.
Wow, domo arigato, gozaimasu. <laughs> Ang gagaling
Oh, yan.
Hindi, hindi, hindi.
nila.
Hapon yun.
Ah, Hapon yun,
Apo niya.
Oh, Koreano, Koreano to.
sorry. Kamsamida, kamsamida. Yung mga ganon na lang.
Yan. Oo, oh, wala.
Ang Japan ngayon, eh, nire-rehabilitate na yung kanilang mga subway.
Oo, yung luma. Oo.
Every 10 years yan eh, ginagawa nila.
Ang China nga, pumunta na sa Tibet eh. Ang layo na nun. Oh, ang India.
Meron na rin.
Maayos ang kanilang train system.
Ayos na.
Oo.
Ang India, despite everything else.
Nag-aagawa ng China at Japan dyan sa mga mass transit project sa mga bayang kamukha ng Pilipinas.
China, actually, again. Oo.
Oo, at saka ano yan,
Pero hindi natin nasakyan yun.
yung wave na yon.
Yung wave na yun. Indonesia nakinabang dyan. India nakinabang. Oo.